Ganda, di ba? Maganda siya kasi silver yun dito. Hello mga kapadyak, welcome to my channel. Ngayon, i-review natin o i-unbox natin yung nabili kong cogs or sprocket o kung ano man yung tawag nyo. Ito. Nabili ko siya sa AliExpress. Dahil wala dito na ganito, yung ano niya, ratio niya is 13 13 34, 13 yung maliit, 34 yung malaki. Naghanap ako dito sa Pilipinas, wala akong mahanap sa Shopee tsaka sa Lazada. Kaya natry ko sa AliExpress yun, may nakita ako. Yung dito sa Pilipinas, yung regular na mabibili mo is nasa 13. Eh by the way, ano to ha? Thread type, hindi pa siya cassette. Kasi yung sa bike ko, thread type pa lang yung ano niya, yung hub niya. Ito, ano pa lang, thread type yung binili ko. So dito sa Pilipinas, tulad na sabi ko ay yung mahanap mo lang dito na thread type is 13 yung maliit, tapos 28 yung malaki na plato. Yan, bubuksan na natin ito. By the way, nabili ko siya ng, yung regular price niya is nasa 900 plus. Tapos kapag bago yung account mo, meron kang $3 na voucher, maliles. Bali yun, 150 din yung less sa akin. So, buksan na natin. Yung brand niya is SunRace. Hindi ko alam kung maganda yung brand na to, pero ito lang yung nakita ko na ano, na may brand na sprocket na thread type or cogs. Yan. Yung maliit niya is yung pinakamaliit yung black, tapos yung pinakamalaki ay black din, tapos silver na lahat.
Ito, nakalagay dito, yung pinakamalaki nasa 34. Ito. Kung nakikita nyo. Yan, ito. 34. Tapos, yung maliit niya is 13. Ito, nakalagay 13. Yan. Ito, sa tit na to. Yan. Yan yung itsura niya, yung sa likod, ito. Yan. Tapos, yung tunog niya. Ayan. Ayan tunog niya. Ayan. Hindi siya ganong maingay. Pero sa thread type na ganito, okay na siya. Ayan. Hindi ko pa na-upgrade yung bike ko ng cassette type. In the future siguro mag-upgrade ako. Maghahanap muna ako ng magandang hub. Yan guys, yung tunog niya. Siguro sa video iba yung tunog kaysa sa personal. Compare sa personal. Yan. Papakita ko, susukatin ko kung gaano siya kalapad. Ito, may ruler ako dito. Ito, magmula sa teeth. Sa teeth. Ito muna, sa malaki muna tayo. Hindi, inches. Inches. Ito, inches. Yan, halos nasa 5 inches and a half siya. And a half. 5 inches. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan, 5 inches and a half. Yan, kung makikita nyo. Yan. Tapos, yan. Itimbangin natin. Meron akong pantimbang dito. Set up ko muna. Yan. Wala na akong ibang pantimbang dito. Okay sana kung yung digital na pantimbang. So wala ako nun. Ito muna, pagtiyagaan muna natin. Pero ginagamit ko to sa pagtimbang ng mga prutas. Pag bumibili kami. Accurate naman siya. Ito ba, tignan nyo yung ano. Yan. Yan. Halos more than half kilo. Yan.
Ayan. Tanggalin natin. Tapos meron ako dito yung tinanggal ko dun sa luma ko. Ito yung luma ko na yung 13 by 28. 13 by 28. Tingnan nyo, ko-compare natin kung gaano siya kalaki. Ito. Pinalitan ko na to kasi parang meron siyang sira na yung bearing niya. Ito. Ayan, ito 28 yung pinakamalaki niya. Tapos yung pinakamaliit 13, kamukha din nun. Pinagkaiba lang nila, mas malaki yon yung pinakamalaking plato niya. Ito, pag-compare natin, ito yung itsura nila. Diba? Pagtabihin natin para makita nyo. Yan. Ganyan. Yan. Yan sa likod. Ito. Sukatin natin to para makita nyo. Yan. Kasama yung teeth. Yan. 4. 4 halos 4.5. Mas malapad to nung 1 inch. Malapad ng 1 inch to. Yan. Ito yung tunog niya. Ulit. Ganda, diba? Maganda siya kasi silver yun dito. Okay. Siguro papakita ko sa inyo pag nalagay ko na. So ngayon kasi medyo busy pa. Pero pag nalagay ko na, i-re-review natin kung sulit ba siyang bilhin. Ito, thread type to ah. Thread type. Thread type pa lang siya. Yan. Thread type. Yan. Sunrace yung ano niya. Freewheel. Yan. Yan sa side. Okay. Hanggang dito na lang siguro. Subscribe kayo para sa mga susunod ko pang mga video na re-review natin. Marami pa akong re-review. Kung ano ka, kung newbie ka lang din, katulad ko, samahan nyo akong matuto.
Okay, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Safe ride. Kita-kita na lang tayo sa daan, mga kapadyak. Thank you.